Ginagawa ko po noon, nakahiga lang po ako, tapos po naglalaro po ako. Nag-triple po, tapos hindi ko po alam laruin yung pattern niya, kaya pinindot-pindot ko na lang po. Tapos po, nagulat na lang po ako na major po pala yung nakuha ko. Parang ito din po yung una kong nilarong games. Tapos po, nakikita ko din po na may mga nagwi-winner. Naniniwala naman po ako kasi nga po, para po sa akin, legit po talaga siya kasi mabilis din po yung transaction po sa CS, ganun. Then dati po, nung una ko po siya nilaro, parang sa isang buwan po, parang mga 3 times lang ganun. Tapos nito pong August, parang kahit ayoko na siyang laruin, parang may hinihila sa akin na laruin po yung games na yun. Matutupad ko po yung mga pangarap ko po, ganun. Thank you, Color Game, for changing my life. May nanalo na 50, naging 303 million.